Ito nga pala yung ganap natin nung long weekend dito sa Canada at ngayon nga lang ulit tayo nakapag-edit ng vlog.
Malamig siya lang.
Mga alas tres nga ng hapon ay ito nga at papunta nga kami dyan ng Calgary, Alberta. Biglaan nga lang itong long drive namin kaya naisipan na lang naming mag-overnight na nga lang sa Calgary. Ito na nga at inabutan na nga kami ng dilim sa biyahe at finally ay nakarating na nga kami dito sa Calgary at papunta na nga kami sa downtown kung saan naandoon yung hotel na binook namin online.
Ri. Online.
Finally at nandito na nga rin kami sa hotel na nakuha namin dito sa may downtown Calgary.
Tapos na ang rush hour sa
At mabuti na nga lang at nakapag-book pa ako ng hotel guys dahil puro sold out din yung kwarto nila dito at biglaan din yung pagbubook ko nga ng hotel.
At At
Ayan at mag-room tour muna tayo. <laughs> Charot. Ayan yung maliit na couch, may lamesa dyan sa gilid, parang office table dyan guys. O ayan. Syempre, diretso na ako doon sa mga baon naming mga pagkain dahil hindi nga kami nag-stop over. Dire-diretso talaga yung drive namin kaya naisipan ko ring magbaon ng pagkain. At dyan sa gilid, nandyan yung fridge, yung microwave, tapos yung coffee maker, tapos yung mga closet, washroom.
In.
O ayan, diba? Medyo maluwag din tong room na nakuha natin guys. So tara na at uh, kakain na nga tayo.
Ate ba balik ipa.
What is this? May, may rice is full. Okay lang mainit. Ay, mainit.
Ate, sa tali sa may patang.
Hungry.
Yeah.
No, that chicken is a little bit warm. Well, it's not good enough, so I'll microwave. Yeah. May kape pa, di ba bali ng kapis? This. No need. Well, okay, well, I just have one of them. I didn't know.
Yes, adobo sa amin.
I'm, I'm already gonna eat.
Istak na yung mainit na.
Wait. No, no.
Pagkatapos namin kumain ay nag-drive ulit kami saglit dito sa downtown para makapag-ikot-ikot. At hindi ko nga inaasahan at medyo malamig pala dito sa Calgary dahil pag alis namin ng Edmonton ay medyo okay-okay pa naman yung panahon doon.
At
Gra Grabe ang lamig. Ang butal. Ang butal. Oh, grabe.
At yan yung isa sa mga atraksyon dito sa Calgary, yan yung Calgary Tower. Nakaakyat na rin kami dyan mga two years ago na siguro. Sobrang ganda ng Calgary Tower kapag gabi. At sa mga oras na ito ay marami pa ring mga turistang naglalakad na kasabayan namin at may mga nagpipicture pa kasama din namin.
At Min.
Pagkatapos naming maglakad-lakad ay nagdrive ulit kami papunta doon sa may Peace Bridge. At may mga naabutan din kaming mga kabayan nating Pilipino na
At
Yes.
nandito rin sa Calgary na nag-overnight.
Ayan, oh. Ito.
Mabilis lang ang transition, five thirty ng umaga ay nakapag-check out na kami ng hotel.
Bye.
At hindi na rin namin hinintay yung free breakfast nila dahil nga alas siyete pa nga ng umaga.
At
After forty-five minutes, ito nag-stop over kami dito sa may gasolinahan at tamang-tama mayroon ditong A and W.
U.
Sobrang dilim pa nga dito sa labas at sa mga oras na yan ay alas siyete na nga dito ng umaga pero pag titignan nyo ay parang ang dilim-dilim pa. At ayan, habang nagda-drive kami ay unti-unti na ngang nagliliwanag ang paligid at kitang-kita na nga yung mga bundok na may mga snow na nga sa taas.
At Papunta
Punta nga kami dyan ng Lake Louise dahil nga tuwing summer ay lagi nga kaming nagpupunta dyan at hindi kami nakakapasok sa may parking dahil nga sobrang dami ng tao.
Kaya itong long weekend holiday dito sa Canada ay talagang inagahan talaga namin.
Ah, we're good.
At finally ay papasok na nga kami dito sa may Lake Louise.
Yeah.
So ito yung daan guys, papunta sa may Lake Louise. So tignan nyo naman dito guys dahil nga kagabi ay nag-snow nga dito at saka nung mga nakaraang araw. Kaya dito lang sa lugar na ito ay napakarami ng snow at sobrang lamig ng panahon.
Just Rocky.
Laging nauunang mag-snow dito sa may Lake Louise guys kasi nga sa Edmonton parang nag-snow lang sa amin ng isang araw tapos nawala agad. Sumikat na naman yung mainit na araw tapos pabago-bago yung panahon. Kaya sinamantala na rin namin pumunta dito habang wala pa talagang winter at wala pa talagang malakas na snow dahil sobrang hirap kayang mag-drive guys kapag ka sobrang lakas ng snow.
Kaya
Nandito na nga rin kami sa may parking lot at tamang-tama nagdala din ako ng winter shoes ko dahil nga sobrang kapal na nga rin ng snow nang lalakarin namin. At hindi nga ako nakapagdala ng makapal na winter jacket ko kaya ito pinagpatong-patong ko na nga yung mga dala kong sweater tsaka yung isang jacket na regular lang.
Min.
Nandito na kami sa Lake Louise. Ang aga namin, guys. eight fifteen in the morning. Ayan. Winter na dito. Samantalang sa Edmonton, ayan, na, tumigil yung snow. Hindi pa masyadong ano, malamig. Dito malamig na siya, guys. Oh my gosh.
At ito ang Lake Louise dito sa Alberta. Isa ito sa mga pinakamagandang atraksyon dito at lagi itong pinupuntahan ng mga maraming turista. At syempre, pati rin mga artista sa Pilipinas ay pinapasyalan din nila ang Lake Louise. One week ago yan, bago kami pumunta dito ay nanggaling na nga sila dito. At sobrang hindi talaga nakakasawang balik-balikan ang lugar na ito.
At
Oh, doon na tayo sa kabila. <laughs> Kunti pa lang yung tao, guys. Ayan. Kasi dito laging ano, walang available na parking. Pag late ka ng ano, dinadayo ng mga turista. Ayan. Grabe ang lamig. Ayan, ay. Nag-iis na na.
Ito may ibon, no?
Tapos na. Tapos na.
Sila kay Miggy. Gawin pa.
Pagkatapos naming mag-Lake Louise ay pumunta naman kami dito sa may Banff. Parang thirty minutes drive lang ang layo nito dito sa may Lake Louise. Kaya nga lang tignan nyo naman ang paligid ay wala kang ka-snow-snow dito. At yung parade na nakikita ninyo ay yan yung celebration ng Remembrance Day dito sa Canada.
While walking at the same time.
Okay man eh. Miggy, hi. Let's go. Yeah. Yeah. Uh, yung ice cream. Ubus na yung ice cream nila, oh. Ubus na yung ice cream. Diet ka. <laughs> Yummy.
Diet. So,
Wala pa yun sa atin. Yung dalawang matakaw.
Ayan at mamamasyal lang kami saglit dito sa may van at babalik din agad kami ng Calgary. O siya guys, dito ko natatapusin yung vlog natin ngayong araw at huwag niyong kalimutang i-follow, i-like and share ang ating Facebook page. Maraming maraming salamat guys. Have a nice day. Bye!